Naiidlip siya. Saan na kaya sila Budoy?
Hello mga kanayon, magandang tanghali, kain na po. Ayan po.
Ano ba naman yun?
Hindi, kakain ka muna.
Ano ba naman yun?
Balik na. Ay, dumating.
Nag-e-enjoy ka na ano, pero yung isip mo nandoon sa kaliwa na sila, oh. Ha?
Ayan na sila oh. Ayan na sila, ayan oh. Sinanod na nakita ko yun oh.
Tumbangon ata.
Sabi kasi ni Nanot season lang. Kaya pinayagan ni Ace.
Tatlo sila.
Kain ka ng kanin.
Mamaya.
Ay, natumba sila. Di na, natumba sila. Ala! Tumba na! Natumba sila, oh. Kasi tayo na.
Ay, natumba sila, oh.
Hindi, bumaba, natumba.
Natumba na garot.
Bumaba. Hmm, uwi.
Sa may
Ka.
Kasi kinasino ko
Kasi Oh, hindi ko naglakad ng trabaho.
Kain na sawat.
Oh, kain na ka na yun.
Oh, kaway-kaway muna dyan, mga kanayon.
Kain ka na, ano? Ano na?
Kain ka na, man.
Hindi na magsisinig. Hindi na. Mm. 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 Bakit? Kaya, asa si lolo mo nga. Ah. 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 Kain na. Kain na. Bakit ah? Bakit? Oh. Ahmad, dahil ang ayaw ko rin sa'yo. Isa ka rin eh. Para kasi kuya mo nga eh. Ano yun? Bakit yun? Hindi ka na nakataplak mo. Para sila na.
Ate.
Hindi.